Naging emosyonal si Patricia Javier nang mapanood ang sinapit ni Vhong Navarro. Nalungkot din siya sa pagkakadawit ng kanyang pangalan dahil sa napabalitang relasyon niya noon ni Cedrick Lee.
Napaiyak na lang ako nung nakita ko yung sitwasyon niya. Sa akin kasi, ayoko nang balikan kung ano man yung nangyari sa akin from the past. Gusto ko munang sabihin kay Vhong na magpagaling ka. Maraming nagmamahal sa'yo. I think buong Pilipino yan. Lahat ng mga kababayan natin. Maraming nagtatanong kung about Mr. Cedrick Lee. And for me right now, I don't wanna say anything about it kasi wala naman ako dun sa mga pangyayaring yon. And hopefully na lahat maging maayos, na kung ano man ang nangyari kay Vhong, ay magkaroon din ng justice.
Nag-aral sa isang beauty school si Patricia noong lumipat siya sa Amerika at ngayon isa na siyang head esthetician sa isang clinic sa San Diego, California.
When you left 9 years ago, masakit ba ang naging pag-alis mo sa Pilipinas?
Masakit, pero I think that's the right decision for me. I'm so thankful na, when I accept God to my life, parang mas maraming blessing nang dumating. Kagaya nagkaroon ako ng asawa na masasabi ko sa akin.
Dalawa na ang anak ni Patricia at masaya siya bilang may bahay ni Dr. Robert Walter, isang chiropractor. Ayon kay Patricia, nagsisisi siya na nakipagrelasyon noon sa may asawa.
Tao lang tayo, nagkakamali, di ba? Pero dahil dun sa mga pagkakamali, dun naman tayo na natututo. Gusto ko na lang humingi ng sorry sa family niya kung nasaktan ko sila before. Hindi ko sinasadya.
Sabi pa ni Patricia, dasal niya hindi lang kapayapaan para kay Vhong, kundi para kay Cedric na rin at sa pamilya nito. Yong Chavez, Patrol ng Pilipino, Los Angeles, California.
Samantala,